Hello guys, maayong gabi na alam ko i-share sa akong video, you no? Know? Nga, kanabito guys nga, kanang anak sila nga kung malusyang na daw pa ginabayloan na daw ta sa bana Oh my God! Murag na igu ko ana pa Pero, ang ako ah guys sa akong case no wala ko biyae o wala ko gibaylo no gisamot ko oh, niya gimahal ina e Ano? no mga mo mm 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 bisag lo na kung ang atong partner sa atong kinabuhi kung gimahal ta gikan Jude sa kasingkasing -kasing. no dili ta angay pulihan sa so, mga diha ayaw mo kahadlok mo. no no nagtrending Jude karon ang kung malo siyang na daw manambok na daw ginabayluhan na hmm. di jud ko anak mo to no kaysa una grabe, i-share lang po na ako ang akong experience about sa una sa akong pagkabatan maistorya man yun na to ni, eh, no? o nga nung i-share na ako, no? kay para po tong uban ng mga single pa no maka andam charot hmm, mm, mm, lo na okay, I accept na maka makaariglo sa buhok. Siyempre, kayang ipariban, ipalit na lang og bugas aron makaon sa pamilya. Si kag pagwapa, pagwapa, gutom. Dilip na maayo, guys. Let's continue. Mauto, no? Kanabitang single pa ta sa una. Diba ka ng ang ginaisip lang, no? Nga, makalakwat siya ta makaadto ta sa mga days ko makaadto ta with our friends mag enjoy ta moadto didto diri no giwaldas na to ang kwarta no wala pa nagatigom kay of course single pa man ta adto nga panahon lahi na gyud karon kung naanak kay pamilya, kay ang imong iparibang,